Kilala mo ba yan? Napuntahan nga natin. Parang mga vlogger yan eh. Tara, tara. Toyong yata ito eh. Siya nga yan oh. Ito, kilala, kilala mo ba yan? Toyong, ginagawa mo dyan?
Dito, magre-referee ako. Sa game niya.
Magre-referee? Ba't nandiyan ka sa damuhan?
Oo.
Grabe naman yung referee niya.
Dito tinuro sa akin daan eh.
Ba't niya tinuro sa'yo?
Hindi ko alam eh.
Boss, hindi dyan,
Sabi, dito raw ang daan eh.
Naku, wala dito yung court dito. Layo mo naman. Kung saan ka nagpupunta.
Nagsimula na ba yan?
Ewan ko eh, ikaw, ikaw hinihintay dito, referee ka, di ba?
Ako ba inaantay? Oo, ako magre-referee nga ngayon.
Eh, bakit nandiyan ka dumadaan? Para ka namang ano dyan.
Tinuro sa akin doon daan daan eh.
Saan?
May daan ba doon?
Meron doon. O, ikot ka lang doon.
boss.
Pinagtanungan ko na mama doon eh. Dito raw daan eh.
Mali yung pinupuntahan mo.
Duling yun na pagtanungan mo.
Oo nga, siguro ano yun, puro ganun, kaliwat kanan.
Kaya nalate ako, puro damuhan dinaanan ko.
Ba't puro damuhan naman kasi dinaanan mo, hindi ka gumamit ng mga ano, waste-waste naman lang.
Ang ba daanan?
Oh, tapos dito ka pa dadaan, oh, mga tamaan ka. Oh, hindi ganyan. Ay, hindi pinaggagawa mo.
Eto. O, game na ba yan?
Panglambat ng ano yan eh. Ay, ito na yung court, oh. Ba't ang layo na na, nararating mo naman, oh.
Kani? Tapos na ba?
Hindi pa. Hindi simula pa lang kaya nga.
Oh, oh, hindi ko alam eh.
Ay, hindi dyan, oh.
Doon ako tinuro nung ano eh.
Ay, tayo dyan, pinaggagawa mo. Ba't puro damuhan naman kasi?
Hindi ko nga alam.
Ito yung court, oh. Ba't nagpupunta ka doon sa damuhan? Para ka namang ano niyan.
Hindi ko alam eh. Kung may daanan ba kayo, hindi ko alam ko.
Mali yung nagtatanungan mo. Mali yun.
Kasi ang sabi sa akin, covered court.
Oh, ito nga, covered court. Ano, nakikita mo.
O eh, tinuro ko sa damuhan.
Eh, bakit ka kasi dyan dumadaan? Para ka naman kasi ano?
Haba ng dinaanan ko eh.
Mariusip naman tao na to. Nakakaasar ka. Ang dami na nagsimula rito. Timo, hindi mata magsimula yung laro kasi wala ka. May forma mo.
Sige, sige, sige.
Oh.
Sino, ako kausapin mo muna yung committee ah.
O, kausapin mo yung committee. Sige, kausapin mo yung committee.
Oo, masabi mo.
Bakit ganyan yung ano? Kung saan saan ka dinadaan? Oo. Di nakakapagsimula yung laro dahil sa'yo. Kung saan kausapin mo yung committee, bakit ganun? Ikaw hinihintay dito eh.
Ha?
Ikaw hinihintay ng mga committee, oh.
Tapos na ba yung game?
Paano matatapos eh, wala ka?
Eh, doon ako tinuro sa damuhan.
Eh, hindi pwede yan, tignan mo, nakapagsimula na ba tayo? Hindi pa, di ba?
Simula na ba kayo?
Hindi pa, oh.
Oh, di pa pala eh.
Eh kahit na, eh, bakit matagal ka eh?
Doon ako, doon ako tinuro sa damuhan eh.
Paimportante ka kasi masyado.
Hindi! Doon lang ako tinuro.
O bakit? Eh, dapat hindi ganun. Mo nag-ano, gagalit na yung committee sa'yo, oh. Oh, alam mo yan?
Okay, hayaan mo na, hayaan mo na, mamaya na.
Ano kaya mo na, hindi pwede. Eh, dapat mag-ano ka rito, tumayo ka muna. Tumayo ka muna, parang, ayun, oh. Ayan, oh. Ayan yung mga sayo ng referee. Ganun ba yung mga sayo niyan?